Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Habali ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay sa mga, yung sa mga nagtatanong sa akin tungkol sa lakas. Yan guys ang ibig kong sabihin yung sa lakas kasi bali nakashare ako dati guys na sabi ko itong ano na to guys, orasyon guys, sa orasyon guys ay kumbaga subok na subok ito guys sa subok na subok ito sa lakas. Ako din guys ay subok ko ito guys sa lakas. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kagaya ng na-share ko sa inyo ha. Na-share ko sa inyo sa pangil ng kidlat ha yan guys, yung pangil ng kidlat. Ito guys ay kumbaga virgin pa talaga siya guys na pangil ng kidlat. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga hindi pa nagagalaw siya. Ibig sabihin virgin pa siya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ang pangil ng kidlat na to guys ay kumbaga gamit ang orasyon na i-share ko sa inyo ay kumbaga napakabisa niyan guys ha. Ang pinanggalingan nito guys kay kumbaga talagang kumbaga sa mga ninuno ninuno ko pa. Yan guys ang ibig kong sabihin, kagaya ng sinasabi ko sa inyo na ang gumamit guys ng orasyon na to ha. Ha, gamit ang pangil ng kidlat na yan guys. Ang na, gumamit nito guys ay kumbaga napakaliit lang na lalaki. Siguro kasing laki ko lang guys. Ako kasi guys maliit lang ako eh. Nasa ano lang guys yung height ko, five lang. Yan guys, maliit lang ako. Pero na ang sinasabi na ang, <laughs> ang maliit daw ay nakakapuwing. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon, bali ang nakasubok guys ng ano na yan guys ay kakilala ko guys na kumbaga bata pa ako noon guys, ha, bata pa ako noon, kakilala ko yun. Ha, talagang kumbaga ito guys ay pumunta sa sayawan kasi 'di ba noong panahon ay uso pa yung mga sayawan sa probinsya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kumbaga may nakaaway ito guys kasi hindi diyan maiwasan guys ang away-away minsan, lalo na pagdating sa babae, magkaribal sa babae, mag-aaway-away na yan. Yan guys, yung may hawak guys ng pangil ng kidlat guys na tunay ha. Tunay na pangil ng kidlat, ayan nakikita nyo naman yung hugis. Yan guys, kumbaga virgin pa siya. Ano guys, ito, ito guys ay may nakaaway siya. Isang lalaki na malaki, siguro yung height nun guys ay mga nasa five seven yung height ng lalaki. Tapos malaki ang katawan guys, medyo chubby yung lalaki na yun. Malaki ang katawan kumpara doon sa yung ano ko guys, yung kakilala ko guys na maliit lang siya. Pero nang magrambol silang dalawa, nagkasuntukan, ano, syempre, tiwala naman yung malaki ang katawan guys, malaki ang katawan. Tiwala siya na matatalo niya yung maliit. Hindi niya akalain guys na nung time na yun guys, hindi siya, hindi niya kasi alam na may orasyon yung, yung maliit na lalaki na yun, ha, may orasyon, may pangil lang kidlat. Ito guys ay ginamit guys. Ha, ginamit guys ito. Ang orasyon na yan guys ay ginamit.
Ayan guys, alam nyo ba kung ano ang nangyari? Ang nangyari guys ay ano guys, kumbaga nagkarambula na, alam nyo ba kung ano ang ano, nag-orasyon lang yung ano guys, yung maliit na lalaki, binuhat niya yung malaki na lalaki, tapos inumbag niya ito. Yan guys, talagang kumbaga na, marami doon guys yung talagang sa ano guys, sa part yan ng ano yung hometown ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi ang hometown ko guys, iba talaga. Bali sa Cebu lang kasi guys, kumbaga napadpad din ako doon. Kaya marami akong marami akong lugar guys eh. Marami sa Cebu kasi may ano din ako doon, Manila. Yan guys. Ito naman, hindi ito guys sa condo yung nagba-vlog ako ngayon, hindi ito guys sa condo. Yan guys ang ibig kong sabihin, bira ako pumunta doon guys. Tapos ngayon guys, binalibag niya yun guys. Talagang marami guys ang namangha sa maliit na lalaki na yun. Gamit guys yung pangil ng kidlat at yung orasyon guys. Yan ang orasyon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero kagaya ng mga sinasabi ko sa inyo ha, kumbaga mas maganda guys yung magdebosyon puder pundo ha. Magdebosyon puder pundo kayo, wala naman mawawala sa inyo. Ganun guys, basta tao sa puso. Para kumbaga makagamit kayo ng mga orasyon na mga sinishare ko, pamproteksyon, pampaswerte, o kahit na ano pa yan guys na mga sinishare ko. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kumbaga kailangan talaga ganun guys. Kumbaga kailangan talaga guys ay ganun. Kumbaga ganun na, kumbaga kailangan magdebosyon puder pundo. Yan guys, para kumbaga mapagana nyo guys yung mga orasyon na yan. Yan guys, kaya, kasi kumbaga napakaganda guys ang pangil na kidlat na to. Yan guys, tapos ngayon kapag meron kayo nito, kapag meron kayong Kapag meron kayong ano guys, ang pangil ng kidlat na yan guys, sa kunyari kayo meron kayo. Ha, kasi ang words na i-share ko sa inyo, orasyon ay, ano lang guys, kahit hindi ko na isulat guys, hindi ko na isulat, Amang Bayalatum. Amang Bayalatum lang. Ang paggamit niyan guys, halimbawa may pangil ng kidlat kayo guys, sa yung tunay ha, kasi guys marami ang nagkakalat ng mga fake ha, mag-ingat kayo. Yung tunay ang pinag-uusapan natin dito. Tapos ngayon guys, kapag ano guys, kapag halimbawa lang, halimbawa lang nasa laban na kayo guys, ano, kunyari, kasi hindi natin guys masabi, hindi natin masabi, minsan yung mga babae, nandyan, napapalaban ka dyan, minsan mapapahama ka. Yan guys, kaya kailangan talaga mag-ingat lagi yan guys. Tapos maganda din yung may mga hawak ng kung ano-ano. Yun guys, mga pamproteksyon, yan guys ang ibig kong sabihin. Kunyari lang bubuhatin mo, halimbawa nag-wrestlingan na kayong dalawa, or lalaban na, kailangan mo na talaga yung lakas. Banggitin nyo lang guys yung Amang Bayalatum. Ilang kilo ba ang gusto mo? Halimbawa lang, ah, ang estimate mo yung kalaban mo, kung ilang kilo siya, kunyari lang two hundred kilos siya. Kunyari lang two hundred kilos, sabihin mo, Amang Bayalatum, two hundred fifty kilos. Ibig sabihin, parang humihingi ka ng lakas na two hundred fifty kilos, ha.
Yan guys ang ibig kong sabihin. Ako naman guys, subok ko naman ito guys pagdating sa ano, kasi hindi naman ako guys nakikipagrambulan. Yan guys, hindi ako nakikipagrambulan. Ako naman guys ay mahilig ako makipagbuno. Yung para bang minsan sinusubo ko yung lakas ko. Yung para bang palakasan pagdating sa braso. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ganon ako guys minsan. Kasi minsan, alam nyo, may kaibigan ako na ano, kumbaga Turkish guys. Alam naman natin kapag mga Turkish, malalaki ang katawan, malaki ang katawan niya. Yan guys, matangkad. Tapos yung mga braso niya, kamao niya, halos doble guys ng kamao ko. Yan guys. Tapos ngayon guys, sinubo ko siya. Sinubo ko siya, nasabi ko magpalakasan tayo guys. Ina, para bang sinusubo ko yung lakas ko. Magpalakasan tayo, ganun sabi ko, magpalakasan. Alam nyo ba na talagang malakas ako. Kumbaga, na ano niya guys, kumbaga siya mismo ang, ano, para bang napahanga siya sa akin guys. Napahanga siya sa akin. Dahil guys, ano to eh, kumbaga, sabi niya, ang dami-dami daw niyang babae na mga kakilala, kaibigan, o kahit na ano pa yan guys. Ako lang daw guys yung may lakas na, kumbaga, kakaiba. Ha, eh, syempre, hindi naman sila, sila, hindi ko naman sinabi na ganito, ganyan, may ganito ako. Kasi hindi naman sila guys naniniwala, yung iba na, na mga, ano, mga foreigner guys, ay hindi sila naniniwala pagdating sa mga ganyan na mga kakayahan ng mga Pilipino. Alam naman natin, mga mahilig sa anting-anting agimat. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos may nasubukan pa ako. Minsan kasi mas gusto ko yung masubukan ko sa lalaki. Ganon guys. Minsan naman, may kaibigan naman ako guys. Kumbaga kaibigan ko guys. Kumbaga, sabi, inano ko talaga yung kamay niya. Talagang ginanon ko talaga siya. Talagang alam niyo, sa totoo lang talagang natalo ko siya. Ganon guys ang ibig ko. Kasi minsan gusto kong subukin. Ganon guys. Pero hindi naman inaabuso ha, na makipag-away ako. Kumbaga, ilihim mo lang guys na gusto mong masubok lang kung epektibo pa yung kakayahan mo pagdating sa bagay na yan, yung sinishare ko. Yan lang guys. Ha, yun lang ang sinabi ko. Hindi ko na sasabihin. Ay, hindi ko na guys isusulat sa description ha. Ayun, nabanggit ko na kasi ano eh, nabanggit ko na kung paano. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, kapag meron kayo guys ng pangil ng kidlat na yan guys, ha, ayan guys, kumbaga patuloy siya, di ba nakikita nyo. Kapag meron kayo nito guys, kailangan lang guys, every Tuesday and Friday, hahaplusan nyo siya. Hahaplusan nyo siya guys ng oil. Oil guys, tapos ngayon guys, dasalan nyo lang ito para kumbaga mas maganda kasi guys ang alaga sa dasal. Kahit isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed, hawakan nyo ng kanan nyo na kamay. Yan guys ha. Tapos ngayon, ano pa? Ano pa ang kasunod niyan?
Ang kasunod pa niyan guys ay kumbaga kapag nakaano na kayo, bigyan nyo ng dasal na pampalakas. Yung upload ko dyan guys ha, i-search nyo na lang, Askim Pampalakas ng Anting-Anting o Agimat. Pasensya na kayo guys sa mga vlog ko dati kasi minsan, dati kasi guys medyo nahihiya pa ako kaya kumbaga yung mga pananalita ko ay medyo iba pa. Yan guys kasi bago pa lang ako guys nung sa mag-YouTube minsan nahihiya ako ganun guys. Yan ngayon hindi na ako nahihiya kasi wala naman akong kaharap, camera lang. Noon para bang naninibago kaya medyo, medyo nahihiya ako. Askim, pampalakas ng anting-anting o agimat. Yun, makikita nyo, pindutin nyo yung title. Lalabas dyan guys ay Haik Duna. Yun guys ha. Yan lang guys ha. Yan, kumbaga alagaan nyo na lang sa pampalakas. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Dahil ito guys ay kumbaga pagdating sa proteksyon, hinihiling ko na proteksyonan mo ako, ganito, ganyan. Kayo na ang bahala kung ano guys yung kahilingan nyo. Yan guys, pagdating sa ano, basta pagdating sa sa proteksyon kasi ito ha. Yan guys, sa lakas. Ang mga babae nito guys, pwede rin naman mag-alaga ng ganito. Kasi alam nyo sa totoo lang, hindi lang lalaki minsan ang nangangailangan ng lakas. Yan guys. May mga babae din, di ba? Nalalaman nyo, yung iba minsan, wala tayong kaalam-alam. Ano, inaano sila para bang ginagawan ang babae ng hindi maganda. Ano, walang laban. Wala silang laban eh. Yan guys, ang ibig kong sabihin dahil nga wala silang lakas. Dahil pagdating talaga guys sa babae at sa lalaki, mas malakas yung lalaki. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ang lakas ng mga babae, mahina lang. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero ako guys, pagdating sa ganyan guys, alam nyo sa totoo lang ha, alerto ako sa mga bagay na ganyan. Na kailangan talaga. Kita nyo, pag nag-aaway yung mga babae, di ba? Pag nag-aaway sila, sambunutan lang sapakan. Pero sabi ko ako, pag ako ang mapaaway niyan, talagang hindi yan makakatikim sa akin ng sambunot. Sikmura. <laughs> Yan guys ang ibig kong sabihin. Hindi kasi ako marunong guys. Magsasambunutan lang kayo. Anong mangyayari niyan sa inyo? Ganon guys ang ibig kong sabihin. Magsasapakan, anong mangyayari niyan sa inyo? Ganon guys, kaya pag nakakakita ako guys, sabi ko, ay naku, Diyos ko, ganito na ang gawin mo. Ganon, <laughs> parang nanggigigil ako sa mga ganyan. Sabi ko, ang babae, lalo na yung mga babae na inaano ng mga lalaki, na para bang porket mahina, ano sila, talo sila, ganun guys. Sabi ko, ay naku, Diyos ko, nanggigigil ako minsan. Yung mga bagay na ganun, sabi ko, bakit kay may, may mga babae na mahihina? Yung ganun, para bang iniisip ko, bakit ganun? Kaya sabi ko, kailangan talaga yung mga babae din ay magkaroon tayo ng lakas, guys, ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kailangan din natin ng mga, kahit na mga self-defense, ganun guys, ha. Yan ang ibig kong sabihin, kailangan marunong tayo, ha. Kumbaga, kung kaya ng lalaki guys, ang lakas na yan, ay kaya <laughs> din natin. Yan lang guys, ha. Basta, yan lang guys. Kaya kumbaga, minsan mahirap din guys yung mga wala kang proteksyon, yung mga bagay na ganun. Kasi talagang talong-talo guys.
Yan ang sinasabi ko guys na uh, ang mas lamang ang may alam sa espiritual kaysa sa wala. Ganon guys ha. Kasi bakit ko yun nasabi? Kasi yung mga walang alam sa espiritual, kinukulam na sila, walang alam. Ang alam nila may sakit lang sila, yung pala kinukulam na, mamamatay na lang bigla. Yan guys, marami na akong alam na nakulam at nagpakulam. Yun guys, ang ibig kong sabihin. Yung iba naman guys, na barang na, walang alam, ay pumunta ng albularyo. Yun guys, kaya kumbaga, namamatay na lang sila. Yun yung sinasabi, nasabi ko lagi, mas lamang ang may alam. Kasi kapag may alam ka, kapag ikaw ay nakaramdam na ng ganyan, magpapagamot ka na sa albularyo, pupunta ka na sa albularyo, o gagawa ka na ng mga kung anong hakbang pagdating sa espiritual. Yan si God, yan guys ang pinaka-power, pinaka-powerful sa lahat. Yan guys, kaya yan ang sinasabi ko sa inyo ha. Tapos kagaya na lang ng mga agimat na yan, anting-anting ha. May kilala din ako guys na isang boksingero guys na Pilipino, hindi ko nababanggitin kung sino yan, na lagi siyang nananalo. Alam niyo ba kung bakit? Siya guys ay may agimat. Ha, kumbaga nililihim yan guys. May agimat siya, may anting-anting siya guys sa lakas. Sa lakas. Kaya kahit na sino guys yung nakakalaban niya ng mga kung ano ang lalaki ng katawan, mga bata sa kanya, yan guys, pero natatalo niya ito. Napapansin niyo siya pag nagdarasal siya. Bago mag-umpisa ang laban, gaganyan siya. Ibig sabihin may sinasamba siya. Yan guys ang ibig kong <laughs> sabihin. Kaya ako naniniwala ako guys sa mga anting-anting na yan, agimat, dahil kumbaga subok ko na yan guys at marami din akong kilala na mga matataas na, polit, na politiko, mga matataas na politiko na kumbaga may mga hawak din silang anting-anting o agimat. Yan guys ang ibig kong sabihin na. Yan, napahaba na naman guys yung kwento ko. Yan lang guys yung pagdating sa pangil ng kidlat ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda nito talagang kumbaga subok ito ha. Pero hinihikayat ko kayo na magdebosyon poder pundo kayo pagsuko sa sarili nyo kay God para mas mala, mas lumakas kayo pagdating sa spiritual. Ha, spiritual, swertihin kayo at protection. Yan guys, at kung ano-ano pa yan guys. Yan lang guys. Thank you guys. Askim Julie Janim ha. Basta kung ano yung pangalan ko dito guys sa YouTube, yun din guys lagi ang pangalan ko sa Facebook ko. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.